Ruth Joel, naa poy usa ka isyu karon nga nagpagawas pod og mensahe si Chief of Staff kanang ang ilahang ang missile system nila moabot na daw sa China. Unsa may inyong baruganan ana kay matud pa ngano kailangan pa ingon si Pulong man eh, pwede kang Congressman Pulong mo'y tubag niya kang Chief of Staff Brawner? Unsa may baruganan ninyo ani?
On the part siguro kay Brawner, i-emphasize lang niya ang kining modernization sa atong AFP. Pero ang medyo ang kaingon lang ta dito nga foul konti because nag reform man gud siya og nasod. Di ba parang unsa gid ay kalaban gid natong China? Ah, di ba? Unsa gid ay kanang naa ba gid tay pro US, pro China o anti-US, anti-China? Di ba pro Philippines tayo? Dapat pro Philippines ta atong ikuan kay bisag whether we like it or not, ang China kabahin naman pud na sa atong ekonomiya, <laughs> di ba? Unya nganong atakihon jud ang nganong min naa juy diretso missile diretso sa China? Eh kung seryoso siya sa iyang or kung binuang or seryoso sa siyang istorya, may magang iyang punteriya dito, kinsa lang isa ka tao, duha ka tao, what if mga people of China, China ang gine-refer? So do you think kung mao na ang iyang statement niya maigo ng missile sa China, dili mo balos ana ba, di mo balos niya, kinsay kawawa?
No.
Kita mga Filipino.
Mao gyud.
Pero dapat pro Philippines, dapat ingat pud nung gud na sila sa ilang mga istorya uy.
Mao gyud.
<laughs> O di ba?
Mo bitaw nga gibarugan pod ni Congressman Pulong Duterte nga dapat dili ipa public ang sensitibo nga mga military capability. Ang giingon mo ni Brawner nga malambot pa bida-bida ba sa Amerika?
Ah, murag ana gyud, bida-bida.
Bitaw ang tinuod nga leader sa seguridad mo trabaho dili maginambog, di ba?
And beside kanang mga ano gyud, kanang kung mabutang sa risk gud man gud ang imong kanang country or sa kanang ang countrymen, no, mga tao. Hindi naman siguro necessary pa nga imong i-mention na oy kay siguro imong gi ano ang China, so unsay bation sa China ana?
Mo gud, mura ra gud na og kanang tulisan ka.
So murag
Kung tulisan ka, mag-post ka nga manulis ko anang bangkuha, mag-post day kadaan.
O gani. So kanang murag nag-provoke lang po, gi-provoke lang pud nimo ang China og ang US nga kanang mag-away.
Di ba? Oo.
Ikaw, Joel, unsa mo imong BARUGANAN?
So dapat sila mga official, lalo na si Brawner, lalo na ang Malacañang, dapat pro-Philippines ta, dili ta mag kanang sa tawag kanang magpadala o kanang magsulsol, no, kanang magpabilo kanang sa kainit sa issue. Naa pa si Tarriela magapil-apil pa, di ba?
Sila
Sila labot. Naa pa si Auntie Claire, mo siya nga muingon gyud si Auntie Claire nga kanang kuan. So what do you expect from the Dutertes? They are pro-China. <laughs> Unya ikaw mo, unsa pro-Amerika ana? Di ba pro-Philippines tayo, hindi tayo pro-China. Dapat di sila maghaling og kagubot.
Mao gyud. Go ahead, Joel.
Okay. Regarding anang Typhoon missile system, lami gyud ay siya isgutan sa ikaduhang higayon, no. <laughs> Controversial na siya 2024. Nag-react na pod ang China na the moment nga gidala na diri sa Pilipinas during Balikatan exercise, nag-react na ang China kay kabalo sila sa capability anang missile launcher. Ang naa diri sa atoa is a missile launcher, hindi siya missile system. Dili siya ingon katong missile system battery nga kompleto siya sa tanan. Dili siya ingana ka sophisticated nga kompleto na ay radar system, na ay tracking system, wala, launcher lang gyud ang naa diri sa atoa sa Philippines. Gideploy po na siya dito sa Japan, sa South Korea.
Kay ngano, naabot na ka sa ilang EDCA sites di ay kay malay ba na itong naana silang ana nga mga <laughs> gamit.
Dili siya kuan eh, dili siya ingana ka kuan siya, ma'am, no, kay ang isa ka Typhoon missile battery, kuan na siya kining compose na siya og katong upat ka missile launchers na siya command and control na siya, basta upat, walo na siya ka vehicles ang naa na. So ang nasa tuwa sa Philippines kay gidala sa US, launcher lang siya. So gitesting na nila to sa Balikatan, that was 2024. Until now, sa request sa Philippine o Armed Forces of the Philippines, nagpabilin ang missile system dinhi sa Philippines launchers, no? Ang karon isa sa mga nagahisgot ana ang Australia, gusto nila nga makakuha sila ana. Duha mo gud ang capability ani. Pwede siya nga Pwede siya og defensive, pwede pod siya og offensive. Ang defensive ani nga missile launcher, pwede siya mubuhi og missile nga pangtira sa mga eroplano nga nay mo atake sa Pilipinas. Example, atake ta sa usa ka nasod, di na lang ko mo mention og nasod kay sensitive kayo ang issue, no? Butang nato Republic of Malita. <laughs> Atakiyon niya ang Republic of the Philippines. Magpadala siya og mga eroplano diri. So capable na siya nga ano nga mo-launch og mga kining defensive nga mga kuan kining weapons, particularly anti-ship nga mga missiles, no? So kuan siya kaning dugay na na 2024. Siguro na hype siya og maayo, wa gyud ko exactly naka basa kung unsa ang kining statement nga gibuy-an ni Brawner, pero kani siya nga issue dugay na siya and ang giinitan na karon sa China, which is ang Australia, nganong magpa-deploy sila og kaning Typhoon system sa ilahang lugar, mo na yung ginaprotestahan nila. So wala na kayo, ambot lang og nag-react na ang China ani karon kay nag-react naman sila ani kaniadto sa deployment sa Balikatan diri sa Philippines. So para sa kuha, gwapo siya nga kani nga missile system ni hype lang siya tungod sa katong ang iyang capability nga naa siya range nga up to 1,000 kilometers, which is maabot gyud ang uban nga parte sa kuan kining China, no? So kuan na siya kaning fact man na and kabalo gyud ang ubang nasod kabahin ana, mulampas pa gani nag Taiwan, no? Kaning kuan nga issue sa pagkakaron, ang ako lang na siguro kung naay mga statement nga buhian ni nga na wa man ko exactly nakadungog, no, og nakabasa unsa gyud ang statement ni Brawner. Siguro unahon niya og disclaimer <laughs> kay para dili kay sensitive kayo, grabe nga kuan, no, pick upon sa writer pagsulat niya, i-hype niya tong portion nga asa ang range. So depende sa angling sa unsa na eh para makakuha siya og attention, no? Kana lang, labi na kay init diri sa Pilipinas ang isgutan na kay ug naa kay defensive capability, ingnon dayon nga makigira ta og China. Wala gyud tay kakayahan kung makigira ta og China bisag unsaon gyud nimo, no? Isa lang ta ka aircraft carrier padala ta sa China, wala gyud, mahurot gyud na siya. So naga-rely gyud ta og kuan nato kining capability ana mga Sophisticated nga mga armas gikan sa laing nasod. Walay reason nga dili ta mo baton ana nga mga armas. Ngano nga ang ubang nasod magpakusog man sila? Unya pag mo kuha ra gani tag isa lang ka battery, masuko dayon sila kay ngano mag-armas ang Pilipinas. Di ba? Ka-unfair naman ni Lord og sila lang pwede nga manghilabot sa Pilipinas. Unya di sila pwede balusan. Wa mo kuyap eh. Mo na mo na ako din na nga in the first place dili ang Pilipinas naga sugod diri og kagubot.
Okay, kay gani as
Naa gyud nasod diri nga bisag asa iyang mga silingan iyahang panghilabtan, no? Gipangsakop nilang mga teritoryo sa ubang nasod, naa na sa ilaha karon. So wala may nga na ang Pilipinas nga nang sakop og teritoryo, wala may Pilipinas nga nanulong kay ilahang gipang gi-annex ang usa ka parte sa usa ka nasod para maadto sa ilaha. Wala man tay ngana. Dili man nga na Pilipinas.
O kana <clears throat>
So walay dapat kadlukan na ubang nasod sa Pilipinas. And isa pa, dili nga na ka capable sa offensive ang Philippines. Wala. Pero parang gani ang isgutan nato, posible. Ingat mo <laughs> kay nami ana.
Kan kan ang Oh, ang West Philippine Sea nga hisgutanan, territorial nga hisgutanan, lawak kagid kaayo na siya. Pero we are only referring to the statement of Brawner, which is grabe pod ka foul mentioning such nation, di ba? You are dapat responsible ka sa imong mga statement. Di ba? After atong iyang statement, nagpagawas din sila statement ang AFP nga ang gibot pasabot ni kuan, nag-explain na pod sila ana. Dapat he should be responsible, no, whatever ang iyang i-utter nga mga statement or mga words, especially kung maghisgot na ta og kanang foreign policy ba, because unta atong protektahan ang Filipino lives, no? Dili ta nato i-gamble katong ang kinabuhi sa mga tao for the sake lang nga magpa-impress ta sa uban nga mga country. Oh, murag ang nahitabo man gud karon ba? Murag sila ra man gud nagakuan ang nahitabo karon, ang Pilipinas under Marcos administration murag pro US, unya kinakalaban ang China. Anang ana gud, di ba pwedeng sabi ko nga pro Philippines tayo, pro Philippines mo nay ginaingon bitaw nga distorted ang ato ang foreign policy kay kaya nagkakahitabo karon sa Pilipinas kay why tumong ba? Oh. Nganong kampihan man natong China, nganong kampihan man nato pud ang US, dapat natay sarili nga baruganan as para di pud ta mabuli sa ubang nasod pod.
Tinuod gyud.